Ah, magandang araw. Meron tayong Y T X ngayon dito. Ah, nung nakaraang araw, lininisan na natin yung kanyang karburador. Yan, lininisan na natin to. At chinek na natin lahat.
Ay, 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 ito.
Pero,
twenty mil ito.
ganun pa rin. Hirap niyang paandarin at palyado. Yan o.
Oh, twenty mil ito.
Yan. Hirap niyang paandarin, palyado. Kahit padyakan.
Ito na ano.
Yan. Upon checking natin sa spark plug, medyo manipis yung kuryente niya, mahina, mahina na mapula. Ngayon, nag-decide tayo na papapalitan yung C D I kasi ito lang naman talaga ang pinaka main issue ng Y T X kung ba't nagiging siyang hard starting, palyado at manipis yung kuryente. Upon checking kasi chinek na natin yung stator via multitester. Uh, okay naman yung stator niya at yung pulser. Nagpapalo naman siya ng two hundred plus sa, uh, continuity ng ohms, ng, uh, two K ohms. Areglado naman. Ngayon, nagpabili tayo ng C D I. So, at andito na yung bago. Kinabit na natin. Kakabitin natin yung bago.
Kaya nga ako nakaagi.
So, ayun. Kinabit na natin yung bagong C D I. Moment of truth, tetesting natin. Dating hard, hard starting siya. Ngayon, yan o, one click. At bumalik na yung kanyang pwersa at stable na rin yung kanyang minor. Hindi na siya mahirap paandarin. Yan. At yung hatak, maganda na, maganda na yung response ng, uh, throttle. Kahit sa padjak. Testing natin sa padjak. Yan o, one click. Yan, one click na siya. C D I problem sa mga ganitong Y T X, common na to na, uh, madaling, ah, mata, ma, nasisira yung C D I. Pero matagal na itong motor na to. Yan, alright. Okay na.